Ko, upo lamang po tayo muna at gagawin po natin ang isang maayos na pagbibigay po ng tulong, handog po sa atin ng pamahalaang lungsod ng Maynila sa pangunguna po ni Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor Chi Atienza.
Minamahal na Yorme Isko Moreno Domagoso. Handog po sa atin ng pamahalaan lungsod ng Maynila. Maraming maraming salamat din po. Palakpakan din po natin Vice Mayor G. Atienza.
Gayon din po ng ating pong konsehal mula po sa District 1 at gayon din po ng ating pong Congressman Ernix Dionisio. Yan, so mga nanay at tatay ko, manatili lamang muna po tayo nakaupo sa ating pong mga upuan at gagawin po natin ang isang maayos na pagbibigay po ng tulong handog sa atin ng pamahalaang lungsod ng Maynila at sa atin din pong mga kasamahan. Pakiusap lamang po na medyo gedli-gedli muna po tayo nang sa ganun po ay makita rin po ng mga nasa likod ang ating pong butihing Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso. At syempre maraming maraming salamat po sa ating pong butihing punong guro dito po sa Vicente Lim Elementary School.
Pakitabi na po ang tahi ng gobyerno. Manatili lamang pong nakaupo sa ating pong mga upuan at gagawin po natin ang isang
Muli po, sa lahat po ng ating po mga kasamahan mula po sa Barangay 105, manatili lamang po tayo nakaupo sa ating pong mga upuan at gagawin po natin ang isang maayos, may sistema at organisadong pagbibigay ng tulong. Maibibigay naman po ang ating pong mga relief goods. Ito po ating mga boxes and of course yung ating pong kitchen kit.